Know how time flies, only yesterday was the time of my life. We were born and raised on love. Summer haze bound by the surprise of a glory days. I hate to turn out of the blues uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it, and you'd see my face, and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you.
Nagpasiklab si Karla Estrada nang mag-perform sa kalsada ng South Korea. Nangyari ang kanyang jamming sa makulay na lansangan ng Myeongdong. Hindi lang mga kapwa Pilipino kundi pinalakpakan din ng ibang lahi ang nanay ni Daniel Padilla. Ibinahagi ito ni Karla sa kanyang IG at makikita itong bumabanat ng awitin ng British singer na si Adele habang nasa gilid ng kalsada at tanging microphone at speaker lang ang gamit niya. Umeksena si Karla sa jamming session niya sa singer na nagpaubaya naman na magkaroon ng moment ang actress-host. Minani lang ni Karla ang performance niya na animoy nasa isang entablado dahil itinabi niya ang mic at humaharap sa kanyang manonood habang kumakanta. Siyempre, kasama rin sa audience ang kanyang team na isinisigaw ang kanyang pangalan para sa moral support. Description ni Karla sa kanyang moment. Jamming on the vibrant streets of Myeongdong in Korea was one of the best moments of our vacation. The energy, the music, and the crowd made it an unforgettable experience filled with joy and rhythm. Masisilip sa video ang maraming tao na nanonood kay Karla, dahilan para masabing achievement ito ng actress bilang isang singer. Ka-level na ni Karla ang malalaking international singers gaya ni Miley Cyrus na may parehong eksena ng jamming session. Hinihiritan si Karla ng ilang mga netizen na gawing regular ang pagjam sa mga singer sa kalye, local man o international.
Ilang dekada na nakararaan, natatandaan ko si Karla Estrada, dinala sa Mariposa ng kanyang namayapang manager na si Vic Mampusti. Pinasok doon sa kwarto ko, pinakanta siya. Kanta! Alam mo naman noon, ah, payat-payat Karla, kulot-kulot ang buhok. Kulot-kulot, napakaganda ng mukha.
Yes.
Sabi ni Tito Vic, kanta. Kinanta, Wind Beneath My Wings. Eh, nung mga panahon na yon, syempre, kaluluwas pa lang niya, galing sa Leyte, di ba? Ah, hindi pa ganun kaganda yung boses niya, pumapaling-paling pa, di ba, ganon. Kailangan pa ng voice coach talaga. Pero yan talaga ang kanyang pangarap, maging sikat na singer si Karla Estrada. Yan yon.
Oh, caring-caring niya naman, Nay, caring in fairness naman kay Karla, caring-caring niyang kumanta at alam naman natin ang mga Bisaya kapatid natin, eh, talaga napakahuhusay nilang kumanta.
Hilig niya talaga. Magaling sila, oo. At tulad nga po nitong nangyari na ito, nag-free concert.
Correct.
Usong-uso naman to kahit sa Amerika, sa Canada.
<chuckles>
Yung pag malapit ka na dun sa station, train station, ang dami talaga dun. At you can join.
Oo, maki-jam.
Tataas now from the Philippines. Ganon. Please welcome Chuchu eh sa Myeongdong.
<chuckles>
Oh, o kumanta siya. At Adele. Oh, Someone Like You.
Oo.
Ang kanyang kinantang pyesa.
In fairness.
Kaya niya yon. At nakakatuwa, ang daming tuwan-tuwa sa kanya. Oh, kaya-kaya niya yan.
Saka maganda yan, oh, tignan mo experience niya, hinding-hindi niya makakalimutan daw yung experience niya, best experience, 'di ba?
Oo. At saka noon, pagka nagdadala kami ng mga artista, mga singers sa mga probinsya, mabentang mabenta si Karla kasi hindi naman siya basta kumakanta lang, nagpapatawa rin siya.
Oo, chikadora kasi siya.
Ganun. Saka magiliw siya sa fans, sa totoo lang.
Yes.
May komunikasyon siya sa audience niya. Hindi siya nagmamaldita sa entablado, gano'n.
<chuckles>
May niyayakap siya, kumukuha siya sa audience, ng tao, gano'n. Maano siya, mamahalin mo siya pag nasa entablado. Katulad dito sa South Korea, oh, bakit nga naman? Eh di kumanta siya, di ba?
Yes, mm.
Palakpakan. Yun yun, di ba? Kakatuwa, kakatuwa lang. Ito ang sabi ni Juris Dr. Channel. Ang sabi niya, wow, good job, Miss Karla Estrada. Malamang ang dami niyang napasaya sa South Korea. Sana ipagpatuloy na niya ang singing career niya. Total, malalaki na naman ang mga junakis niya. Totoo, wala na siyang masyadong pinoproblema ngayon. Malalaki na yung mga anak niya. At meron na siyang anak na poste, sikat na sikat, si Daniel, di ba?
Ay, yes, oo. At saka pang ganyan, pambanlaw sa kanyang mga, 'di ba, na yung mga ganyang mga negatibo, ito nakita mo ang ganda, napakapositibo ng mga datingan ng mga pa-ganyan.
Oo. Kaya, carry niya yan, yung ganyan. At sabi ni Dan Clavesillas, maganda pong gesture ang ginawa ni Karla na nag-free concert kahit paano po marami siyang napasaya sa Korea.
Oo.
Mahusay naman po siyang singer. That's Entertainment days pa lang niya noon. Oo, talaga mahilig siya talagang kumanta.
True. <chuckles>
Nalulungkot siya pag hindi siya nakakakanta kasi naghahanda siya ng pyesa eh, di ba? Alam mo naman sa That's, matindi ang labanan. Ang dami-dami nila doon.
True.
Kailangan may alam ka talaga, di ba?
Macha-challenge ka dun, oo. <chuckles>
Okay, at sabi naman ni John, bukod sa maganda na si Karla Estrada, maganda pa ang boses niya. At saka gusto ko kung paano niya hinaharap ang mga kwento ng buhay niya. Totoo naman, di ba? Oh, kaya lang kung minsan may ano din to eh, may kalukringan din ito.
Mm. May daplis.
Patola rin ito.
<laughs>
Lagi naman ganun eh, lahat naman. Pagka naman tinitira ka na ng todo-todo, di ba? Abay, sasagot ka na rin. Oh.
Oo, tsaka tao lang, ito yung talagang tao lang din silang mga artista. Yun yun, napipikon, na ano lahat, nararamdaman nila.
Totoo. Sabi ni Paolo Obalde, Nay, maganda po ang boses ni Karla. Napapanood ko po siya noon sa That's Entertainment. Oh, Paolo Obalde. Eto, baligtarin naman natin ang sitwasyon, sabi uli ni John.
Ayan.
Paano kung sa North Korea nag-concert si Karla?
<laughs>
<laughs> John, hindi na siya makalalabas. Yun lang yun, di ba? Oo. Oo nga, ano, si Karla nga pala yung hindi inikutan ng mga mentor sa The Voice noon. <laughs> Ganon talaga, you win some, you lose some, di ba?
Oo, pero hindi dun titigil, 'di ba, porket di siya hinarap ng mga judges, laban pa din, mm.
Oo, ganon lang. Oo. Hindi niya yung nabigo ka. Eh, noon nga, nung una ko nga siyang madinig talaga, paliko-liko yung boses nung Wind Beneath My Wings na yan. Pero gandang-ganda ko sa kanya. Napaka, ano pa eh, talagang pure na pure.
Fresh, oo.
Walang kahit. Ang ganda, kulot-kulot ang buhok.
<laughs>
Mapula-pula ang buhok. Yon. Pag sinabi ng manager na, arte. Ako, arte naman siya.
Matik, 'di ba? <laughs>
Kakanta naman siya. Siyempre, ini-introduce sa amin eh, sa Mariposa, di ba? O siyempre, sabi naman namin, pag-aralin mo, mag-voice lessons ka mo. Yun, pero malakas ang loob. Para kumanta ka ng ganun-ganun na lang, di ba?
Oo.
Kaya, oo, maganda.
Laban na laban talaga. <chuckles>
Maganda yan, maganda yan. Pambanlaw din yan eh, ng mga nagaganap na hindi kagandahan sa kanyang buhay, di ba?
Yes.
At saka, inano niya yung kalye, ha? Doon siya talaga kumanta na kumanta. O, di ba? Nakakatuwa. At maraming Pilipino sa South Korea. Kaya sigurado natutuwa sa kanya. Yon. Eto, sabi ni Wating Wating, Happy Martes, nanay. Naging, ano ba to? Para siya sa, busker ba ang tawag doon? Naging busker pala siya sa Korea. Clap, clap, clap. Well done, Miss Karla. O, ano ka ba? Si Ed Sheeran. Alam mo kung paano nagsimula si Ed Sheeran?
Yes, <unintelligible> diyan din.
Sa subway.
<chuckles>
Gumigitara, binibigyan siya ng pera, may kahon. Maraming Pilipino na gumagawa sa Europe, ang dami. Sa park, sa mga train station, mga ganon. Maganda yan, maganda yung ginagawang ganyan. Kahit sa Canada may mga ganyan eh. Diba nagsisimula ka sa ganyan, oh?
Correct.
Ang dami sumikat sa ganyan. Oh.
Kasi nga hindi mo alam kung sino yung mga taong dumadaan diyan. Alam mo yun, kapag nasipat ka, "Ay, sino 'yan, sandali." Oh, 'di ba?
May napanood na ako eh sa isang mall sa Europe din to. Ano, 11 years old yung bata. Bohemian Rhapsody, ang galing-galing nung batang lalaki. Sobrang galing. Naku, itong batang to, sabi ko, magiging Chopin ito pagdating ng araw, di ba?
Ay, grabe ang Chopin, no?
Oo, bakit?
Ang galing.